Naisip mo ba or nararamdaman mo ba na hindi ka kaya parang nilaglag ng One Championship? I mean, everybody is talking about this fight, 'di ba? The fans, the fighters, the organization, 'di ba? The last time na in-interview ni Mitch Chilson si Andrade nung rematch ni Lineker, alam, sinabi niya na rin, 'di ba? It's like everybody wants this fight except One Championship at this point, no? One bantamweight contender, Stephen Loman. Stephen, ginulat tayo ng One Championship sa araw na to, pero ginulat tayo sa hindi magandang balita. <laughs> Okay? Fabricio Andrade is set to make his return to action. Pero hindi kontra sa kanyang number one contender na ikaw, kundi siya ay magko-crossover sa kickboxing para labanan sa isang championship si Haggerty. Okay. Una, ano ang naging reaction mo nung nalaman mo na lalaban si Andrade <laughs> pero hindi ikaw yung binigyan ng laban?
Yun, yung reaction ko lang is okay lang sa akin kasi napanood ko sa interview na ni Andrade na gusto niyang lumaban sa kickboxing or Muay Thai at yun nga yung inaasahan na talagang sinet up nila yung laban ni yung isang champion din yung kalaban niya sa world champion, yung isang world champion na si Haggerty. Kaya para sa akin, panoorin na lang natin yung laban nila kasi dalawang best strikers maglalaban. Hintayin na lang natin kung <laughs> kailan ulit isa-set yung laban namin.
Okay. Bago itong announcement na ito, Steve, ayon sa aking source ay supposedly plano ng One Championship na ikasa ang laban mo kontra kay Andrade ngayong taon. Alam mo ba ito na yun talaga ang originally pinaplano na dapat this year maglalaban na sana kayo?
Yeah, yun yung hinala ko na this year talaga yung laban namin.
Pero may nakapagsabi ba sa'yo na, okay, Steve, last November ka pa huling lumaban, ikakasa na to ngayon 2023?
Kasi yan yung ina-expect ko eh. Yan din yung Parang ako na yung susunod talaga na isi-set yung laban namin. Pero ganun talaga, iba pala yung kakalabanin. Pero in-expect ko na rin na talagang ako.
So, given na kumbaga hindi na-meet yung expectations mo, meron ba sa'yong pakiramdam na panghihinayang o kaya medyo, alam mo yung I don't know what you call it, sa feeling mo na, okay, huling beses ka lumaban, November pa 2022, if Andrade is going to fight next sa October, it means that hindi siya ang kalaban mo maybe next or I don't know. 'Di ba? Meron bang panghihinayang or frustration ka nararamdaman dahil dito sa naging laban na ito, in-announce nila?
Para sa akin, yun na nga, malapit na ako dyan sa contendership. Akala ko nga ako na yung susunod. Pero ito nga yung nangyari, nilabas ng One Championship na yung card kanina lang na sinet up yung laban nila ni Haggerty. Para sa akin, I think normal pa din. Normal sa akin yun. It's okay kasi may time pa ako na ihasa yung mga skills ko din. Kaya
Sige, go on, Steve. Sige lang, I'm listening.
ito rin yung time na pag maglalaban sila na mapapanood natin, parang doon ako kukuha ng yung kung ano yung special moves ni Andrade. Makakapulot ako ng aral dito sa Andrade.
Okay. Okay. Steve, itong nakikita kong posibleng sitwasyon ngayon, okay? If mag-pull through yung sinabi ng aking source na balak kayong ikasa this 2023. To be fair, hindi pa rin naman tapos yung taon eh. 'Di ba? Hindi pa tapos yung taon. That fight is going to happen in October and depende sa mangyari, especially kay Andrade sa laban na yon, malay natin, pwede pa rin itong magawa naman for the month of December. But if it doesn't happen this year, definitely, your fight with Andrade is going to be pushed back to 2024. Ang nakikita ko dalawang senaryo dito, Steve. One is pwede kang maghintay na lang hanggang next year. Unfortunately, that means that isang taong ka walang laban. Or B, number two, is that pwede ka nilang bigyan ng ibang kalaban muna. Okay, dadaan ka muna uli sa iba, maybe risk your contendership kay Andrade para, to stay busy before your fight next year. So, if the decision was up to you, would you rather fight someone else muna this year para namang hindi ka masyadong matagal mabakante, or would you rather preserve yung contender status mo at lumaban na lang next year for a sure world title shot against Andrade?
Nung una, yung decision ko is ako na lang sana susunod sa World Championship.
Mm.
Pero ngayon na ako'y naghihintay, I think pwede rin na habang naghihintay ako sa World Championship, pwedeng iba na lang muna yung
Hmm.
ibibigay sa akin na kalaban. I think other options ko na din yun.
Mhm.
I think nasa sa akin na din kung bibigyan ako or hindi.
Mhm.
Pero it's okay sa akin na lalaban kung sinong kakalaban.
Mhm, mhm. Mhm. So kumbaga open ka na lumaban as long as you stay busy. Kumbaga iri-risk mo na yung contender status mo just to keep you busy until Andrade becomes available next, ganun ba? Willing ka na i-risk yun?
Yes po, i-risk ko na lang yung contendership ko na lalaban kay Andrade. As long na yun, ipapanalo ko yung next fight pa din.
Mhm, okey.
Kasi may plan A ako at may plan B.
Steve I understand. Steve, sa nangyari na ito, sorry, I just have to ask you bluntly. Naisip mo ba or nararamdaman mo ba na hindi ka kaya parang nilaglag ng ONE Championship? I mean, everybody is talking about this fight, 'di ba? The fans, the fighters, the organization, 'di ba? The last time na in-interview ni Mitch Chilson si Andrade nung rematch ni Lineker, sinabi niya na rin, 'di ba? It's like everybody wants this fight except ONE Championship at this point, no? So, hindi ka ba nakakaramdam na, okay, para namang nilaglag ako ng ONE Championship nito, bakit naman naging crossover fight? To think na yung mga division nyo sa respective sport ni Andrade at ni Haggerty, ay hindi pa naman nila nalilinis yon, 'di ba? Hindi naman nila nilinis pa ang division nila. Ang daming nag-aabang ng title shot sa respective sport. So, you being andiyan ka na sa posisyon na yan and you were denied of that world title shot, at least for the time being, how does that make you feel? Hindi mo ba feeling na nilaglag ka na itong ONE Championship at pinaasa?
<laughs> Yun nga sa akin yung expectation ko, ganun talaga. Pero yun nga yung sabi ko kanina, ayos lang na kahit hindi pala ako yung susunod na lalaban sa MMA bout kay Andrade. Pero ito nga, magandang laban to ni Andrade at kay Haggerty. Kaya makakapulot ulit ako ng aral dito. Yung mga moves nila at
Mhm. Mhm.
tignan natin kung sino mananalo.
Kumbaga aralin mo na lang ulit. Bibigyan ka lang ng tsansa para aralin pa si Andrade moving forward and that way hopefully magamit mo yon kapag ka nagharap na kayo at sa wakas ibigay na ng ONE Championship kung ano naman yung talaga yung para sa'yo. Stephen, hindi ko na papatagalin tong interview na to. Meron ka bang mensahe sa iyong mga taga-suporta, sa mga fans, especially na inyong team?
Sa lahat ng fans ko, pasensya na kasi hindi natuloy yung laban namin. Pero patience lang tayo kasi yung time natin na darating din. Ito, may time pa na mag-prepare kaya andito tayo, nag-training pa din. And ngayon na bumabagyo, keep safe lahat at maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa amin. Thank you very much.
Stephen Loman, maraming salamat sa oras.
Thank you very much, Kuya.